Ipinagdiwang ng mga Filipino at mga Pranses ang kauna-unahang Santa Cruzan sa Nice, France, na layong ipakita ang mga kabataang Pilipino na lumaki sa France ang kultura at tradisyon ng ating bansa. Si Dick Villanueva sa detalye. Rise and Shine, Dick!
Sa kauna-unahang pagkakataon, ginanap ang Flores de Mayo o Santa Cruzan sa Nice, France nitong Sunday. Ito ay inorganisa ng Nice Chaplaincy sa pangunguna ni Rod Miguel Palmitos ang event. Linahukan ito ng mga naggagandahang reyna na sinuportahan naman ng Filipino community at mga Franses.
Um, nabuo po namin ito mahigit uh, isang buwan po. Um, para din po, para ma-feel din po ng mga Pilipino dito sa France na um, parang nasa Pilipinas lang din po tayo at nagse-celebrate celebrate din po tayo ng Santa Cruzan o Flores de Mayo.
Bumida ang mga magagarang Pilipiniana at barong na suot ng mga escort. Inilibot nila ang kanilang proud Pinoy na gayak sa simbahan ng Saint Augustine. Ayon sa mga organizer, pagpapakita ito na namulat ang mga kabataang Pinoy na lumaki sa France sa kultura at tradisyon ng ating bansa.
Ito ay napakasayang isang event na naipapakita natin sa mga batang ito ang isang kaugaliang ginagawa natin sa Pilipinas.
Honored and proud naman ang mga sumali sa Santa Cruzan. Nakiisa din sa okasyon bilang flag bearer sa parada ang Knights of Rizal Nice Chapter. Hindi lang sa Nice na ipinagdiwang ang Santa Cruzan, umarangkada rin ang sagala sa Paris sa pangunguna ng Philippine Catholic Mission in France. Saan mang panig ng mundo, ang tradisyon at kultura ng Pilipinas ay hindi pa rin nalilimutan ipalaganap ng bawat Pilipino. Mula rito sa Nice French Riviera, Dick Villanueva para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.